So, dito natin siya sasanayin. Oh. <laughs> Oh. Sayang-sayangan mo pa. Ay, oh. Ayaw na mga idol. Lipad na, lipad. Wow! Para sa inyo mga idol, shoutout sa inyo lahat, shoutout sa 47,000 subscriber natin. So, bale mga idol, sa episode na to, papakain tayo kay Bagsik. At mga idol, thank you nga pala sa nag-sponsor sa atin ng gloves para sa pagpapakain natin sa mga alaga natin kasi alam niyo naman yung mga kuko nila. So, shout nga pala kay Randy Santos sa nagpadala nito. At isa rin mga idol si Randy Santos sa mga nag-sponsor para sa pakain sa kanila. So thank you dol sa suporta. So ito na pala yung pinadala niya mga idol. Yung gloves na pa natin. So makapal din. Ayan, dalawa. So magagamit na natin ngayon. Yun si Bagsik ko. Ayun. Gutom na yan. Sasanayin natin pakainin mga idol dito sa braso natin. Gutom na yan. So, dito natin siya sasanayin. Oh. <laughs> Oh. Didi, didi. So, hindi na tayo masasaktan mga idol kasi tingnan nyo naman yung kuko. Grabe. Ah. Sakit lang mga idol pag kuan siya. Ano ka? Sakit sa kamay. Ito lang. Oh.
Yun. Hindi pa masyado siya marunong magkuha ng pagkain niya. Pero at least, kuha na. Hindi na tayo masasaktan. Okay. So, masasanay na ito mga idol dito sa braso ko na pakainin natin. Dako kayo na.
Si Kuya ta. Tabakal kami ta.
Ah, grabe. Sakit sa kamay mga idol pag natuka ka niya. Isipin mo naman yung mga kuha niyo. Kuko. Kung wala tayong gloves, grabe. Mono, bird? Oh, bird. No? No? Ah. Pakaon kita sa bird, no? Wow, bird! No? No, bird? Tawag ka. Tawag ka nga ng bird? Ah! Oh!
Ayaw na. Grabe mga idol, grabe kumain. Masasanay na to mga idol pag pakain natin dito sa kamay natin. Grabe, daming kinain. Sayang-sayang mo pa. Ay, oh. Ayaw na mga idol, lipad na, lipad. Wow, bird! <laughs> So ayun na mga idol, oh. Umiinom na si ano. <laughs> Bagsik. Masasanay na rin yan mga idol. Maliligo na yan kasi medyo malaki na naman siya. Sanay na yan pag may kuan. Kaso yung ininuman niya, painuman niya ng manok. Basta umaga mga idol, dito lang siya sa labas. Hindi ko siya kinukulong kapag umaga. Pag gabi, kukulong natin. Tapos pag umaga, pakawala na naman natin. Hanggang sa masanay yan dito sa area na to. So, kita nyo naman ang area ko, puros naman yan kuan. Ayan, puros naman kahoy. Marami siyang pwedeng pagdapuan. Ha? Oh, bird naman oh. Bird! Oh. Oh. Maligo na mon, maligo. Oh, nag-inom oh, nag-inom. <laughs> So ayun mga idol, hanggang dito lang muna video ko. Tapos na natin mapakain si Bagsik. So thank you sa suporta at thank you sa nag-sponsor nito mga idol. Hindi na tayo masasaktan. So sa mga po shoutout, next upload na lang mga idol. Next upload na lang yung shoutout natin. So thank you sa panonood.